Reaction niyo lang po sa nangyayaring House hearing ngayon nandun sa Quad Committee. Doon naglalabasan ngayon yung mga iba't ibang information during the drug
Nakikita natin na unti-unti na, isa-isa nang lumalabas yung katotohanan. Isa-isa nang lumilitaw yung mga tinatago talaga nila na mga kalokohan, mga kasalanan, so kapanlilinlang sa atin. At nakikita rin natin yung mga hindi tamang reaksyon, katulad nung nasa sa ating Vice President na ayaw humarap ng maayos dyan sa investigasyon, sa mga inquiries na yan ng Kongreso. Dapat nakikita ngayon ng mga tao yan na ano bang klase ng mga leader yung ganon. Yung sa dating administrasyon, yung dating Pangulo, ngayon yung anak niya, Vice President, ibang asal ang pinapakita. Na yung mga lumalabas na mga revelasyon, yung sa Alice Guo, yung Pogo, and then yung latest, yung bombshell ni former Mayor Jed Mabilog, kailangan makinig tayo. Even if sinasabi nila na may bahid politika yan, na sa tingin ko hindi naman maiiwasan yan, pero ang pinaka-importante ay yung katotohanan. Ang pinaka-importante ay yung mga tunay na nangyari noon. At syempre, naano rin ako kasi somehow, in a sense, in certain aspects, ay nabivindicate rin ako. Di ba? Yung parang nandyan, kinakarma na yung mga may pakana ng mga pag ano sa akin, pag-abuso sa akin, yung paninira sa akin, ay binabalikan na po sila. Kailangan, let's monitor closely all of this para alam din natin for purposes of next year's election na pwede, dapat bang maulit uli yung mga klaseng leader na yon na grabe pala yung mga naging kalokohan nila?
Ma'am, former Mayor Jed Mabilog, may mga revelations po to implicate former Senator Mar Roxas and Senator Drilon as alleged drug lords. Ma'am, di ba ganun po yung dinanas mo before under the hands of President Duterte? Ma'am, can you get your reaction on that?
Exactly. Kung natatandaan nyo, ako talaga yung unang tinarget niya. Ako yung unang brinand niya as the mother of drug lords, the Bilibid drug trade king, queen, na number one narco politician. Ako yung unang siniraan nila na pinipilit din akong isama doon sa Matrix. Na katulad din yung nangyari, yung sinasabi ngayon ni Mayor Jed Mabilog, former Mayor Jed Mabilog, Na hindi naman pala totoo na dapat nandun siya sa listahan. Tinatarget lang niya siya dahil sa politika na naman. Dahil yung Iloilo ay hindi bumoto doon sa dating Pangulo. Yung mga ganong dahilan. Ganon talaga katindi. Yung the extent that the former president had to do just to be able to destroy critics and silence dissent.
Ma'am, do you see a pattern na ginagawa yun, ma'am, to gipitin yung mga ano niya, kalaban niya sa politika?
Oh, yun talaga yung nagiging pattern kung nakikita natin sa mga revelasyon na yan. Tsaka tingnan mo, yung specific, yung sa sitwasyon ko, sa mga nangyari sa akin, yung mga ginawa sa akin. Sa tingin ko, ginawa nila yon as diversionary. Di ba? Yung parang they wanted somebody, a figure, na doon titingin yung buong bayan at maski yung mundo na ako ang pinicture nila na involved talaga sa droga. Yun pala, sila-sila yon. Yun pala, sila pala yung mga may tinatago. So malaking, malaking panloloko yung ginawa nila sa taong bayan in the name of the war on drugs.
Follow up on being a fiscalizer, VP's budget in the future, would you scrutinize that?
Dapat hanggat hindi napapasagot, hanggat hindi napapanagot, hanggat hindi linalatag yung buong katotohanan, ay kailangan alamin natin at panagutin. Okay, salamat po.